Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na kahit pa sa mga inabandona at pinabayaan na ng mga lugar ay posible pa rin tayong makadiskubre ng mga mamahalin na tila ba mga maituturing na nating kayamanan? Kaya mula sa sikretong umabot sa dalawang milyong dulyar hanggang sa sinaunang balon sa ilalim ng bahay ay pag-usapan natin ang sampung mahahalagang gamit na nadiskubre sa inabandonang lugar. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Yaman sa bahay. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga abandonadong bahay ang isa sa pinakamadalas mahanapan ng mga sinaunang mamahaling kagamitan. Kagaya na lamang ng inabandonang apartment na ito sa bansang France na huling binuksan taong nineteen thirty-nine, kung saan nang mamatay ang may-ari ng lugar taong twenty ten ay pinaghatian ito ng kanyang mga kamag-anak na nagresulta ng kanilang pagkagulat matapos nilang malaman na may mga mamahaling kagamitan ang nagtatago lamang dito, kagaya na lamang ng mga gintong alahas, salamin at pati na rin mga aparador na itinuturing ng makaluma at antigo na nagbibigay sa kanila ng mataas na halaga. Dagdag pa sa mamahaling mga kagamitan na ito ay ang ipinintang larawan na umaabot ang halaga sa lagpas dalawang milyong dolyar o higit isang daan at sampung milyong piso sa ating pera na hindi nakatakatakang malaman na pinag-agawan ng mga kamag-anak. Number nine. Larawan mula sa eighteenth century. Sa panahon ng digmaan ay hindi na bago sa ating kaalaman na madalas lisanin ng mga tao ang kanilang mga tirahan na naging dahilan para may mga mamahalin silang kagamitan ng maiwan dito. Kagaya na lamang ng nangyari sa syudad ng Havana sa bansang Cuba, kung saan ang dating iniwan ng isang mag-asawa noong nineteen fifty-nine matapos mangyari ang Cuban Revolution ay kasalukuyan ng ginawang museo na naging dahilan para madiskubre ng ayusin ng gusali ang isang larawan na itinago sa loob ng isang pader. Ang ipinintang larawan ay nanggaling pa noong eighteenth century kung kaya't itinuturing na itong antigo at sigurado akong mayroong mataas na presyo kung sakaling ibenta sa merkado. Number eight. Komiks. Ang mga komiks ang isa sa pinakasikat na uri ng babasahin sa ating planeta. Pero alam mo ba na ang mga mumurahin at madalas na ibinebenta lamang sa tindahan na mga librong ito ay kaya ring umabot sa milyong-milyong halaga? Ganito na lamang ang nangyari sa komiks na Action Comics number one, kung saan nadiskubre ang babasahin na ito sa isang storage locker lamang, kung saan dahil sa na-preserve ang kondisyon ng comics ay hindi ito nasira. Kahit pa lumipas na ang maraming mga taon ay umabot ang halaga nito sa lagpas dalawang milyong dolyar.
Dulot na limitado lamang ang bilang ng komiks na ito na dahil pinag-aagawan ng mga kolektor ay hindi nakatakatakang umaabot sa napakataas na halaga sa tuwing ibinebenta sa merkado. Number seven. Sikretong kanta ni Michael Jackson. Sigurado akong kilala mo na si Michael Jackson dahil siya lang naman ang isa sa pinakasikat na mang-aawit sa ating kasaysayan. Pero alam mo ba na may mga kanta siya na hindi nagawang ilabas sa publiko? Sa syudad ng Toronto sa bansang Canada ay may isang lalaki na bumili ng warehouse na naglalaman ng mga memorabilia ni Michael Jackson, kung saan laking gulat niya na lamang nang madiskubre niyang nakabilang dito ang ilan sa mga kanta ng mang-aawit na hindi alam ng mga tao, kagaya na lamang ng kanyang mga kanta kasama ng kanyang mga pamilya at iba pang mga sikat na mang-aawit, at limang kumpletong kanta na kung sakaling ilabas sa publiko ay hindi maitatangging sisikat at magugustuhan ng maraming mga tao. Number six. Nanalong tiket sa Lotto. Alam mo ba na mayroong posibilidad na manalo ka sa Lotto kahit pa hindi ka bumili ng tiket? Ganito ang nangyari sa isang lalaki mula sa bansang Amerika matapos niyang makita ang isang tiket ng Lotto mula sa isang basurahan na napag-alaman niyang nanalo pala siya ng isang milyong dolyar. Masaya na sana ang lalaki, ngunit matapos mabalitaan ito na nagtapon sa tiket ay agad niyang inireklamo ang lalaking nakahanap na mabilis na talo at napilitang ibigay ang kanyang nakuhang premyo sa orihinal na nagtapon ng tiket. Hindi naman lubusang nalungkot ang lalaking nakahanap dahil napilitan naman siyang bayaran ng nagtapon ng pera na umaabot sa halagang isang daan at apatnapung libong dolyar na hindi maitatangging malaki at nakatutuwa pa din. Number five. Libo-libong dulyar. Sigurado akong mamamangha ka sa kabaitan ng photographer na ito na noong nagdesisyon na bisitahin ang isang abandonadong bahay upang kumuha ng mga retrato dito ay nakakita ng mga antigong kagamitan at nakahukay pa ng isang dilaw na plastic bag na naglalaman ng pitong libong dolyar na nakatutuwang isipin ay agad niyang ipinagbigay alam sa mga otoridad na naging dahilan para matawagan niya ang mga kamag-anak ng dating nagmamay-ari ng bahay na ito. Ang kanyang nakontak ay ang apo ng dating mag-asawang tumira dito na agad natuwa dahil sa kanyang nakuhang pera na nakatulong daw upang mas mapagaan ang kanyang buhay sa kasalukuyan, kung saan itinuturing niya na regalo ang pera na ito ng kanyang lolo't lola na matagal nang pumanaw. Number four. Buhok ni George Washington.
Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na noong unang panahon ay nakagawian na ng mga tao ang magregalo ng kanilang mga buhok? Ganito na lamang ang nalaman ng mga tao sa syudad ng New York sa bansang Amerika matapos madiskubre ng isang estudyante sa kanilang eskwelahan ang isang lumang libro na naglalaman ng isang tali ng buhok na ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay nanggaling daw kay George Washington na kilala bilang pinakaunang presidente ng bansang Amerika. Ang nagmamayari daw ng libro na ito ay ang nagpatayo ng eskwelahan na dating kaibigan ng presidente, kung kaya't kahit na hindi mapag-aralan ng D N A ng buhok na ito upang mapatunayan na nanggaling nga ang buhok kay George Washington ay pinaniniwalaan na ng mga tao na totoo at tunay na buhok nga ito ng dating presidente. Number three. Mangkok. Huwag muna tayong umalis sa syudad ng New York sa bansang Amerika dahil hindi lamang hibla ng buhok ng dating presidente ang nadiskubre dito sa hindi inaasahang lugar dahil pati na rin ang isang mangkok na sinasabing may tanda na ng isang libong taon ay posible rin palang makita dito kung saan ang antigong bagay na ito ay nanggaling pa sa bansang China at ibinenta lamang sa halagang tatlong dolyar o halos dalawang daang piso na hindi maitatangging magpapakamot sa ulo ng marami sa mga tao. Nang malaman ng bumili ang tunay na halaga ng mangkok ay labis na lamang ang kanyang saya. Dulot na nang ibenta niya ito sa auction ay umabot ang halaga ng gamit sa dalawang daang milyong piso na hindi maitatangging nagpapakita lamang ng posibilidad na ang itinuturing mong basura ay maaaring maging kayamanan ng iba. Number two, Kahon ng Pera. Hindi na natin maitatanggi na ang pagpapaayos natin ng ating mga bahay ay kinikailangang paggastusan ng malaking halaga ng pera. Kung kaya't labis na lamang ang tuwa ng mag-asawang ito, dulot na matapos nilang mag-isang ayusin ang kanilang bahay, ay nadiskubre nila ang isang kahon sa pagitan ng kanilang mga pader na naglalaman ng malaking halaga ng pera na matapos nilang bilangin ay umaabot sa apatnapu't limang libong dolyar na agad nilang ginamit upang pambayad sa kanilang bahay at lupa. Hindi matukoy ng mag-asawa kung sino ang naglagay ng kahon na ito sa loob ng pader at kung ano ang dahilan, pero malaki pa din ang kanilang pasasalamat sa pagkadiskubre nila dito. Number one, Balon. Talaga namang hindi na natin dapat ipagtaka kung sakaling makadiskubre tayo ng hindi natin inaakalang bagay kahit pa sa loob ng ating bahay. Kagaya na lamang ng nangyari sa pamilyang ito mula sa syudad ng Plymouth sa bansang England matapos nilang madiskubre ang isang balon sa ilalim ng kanilang tirahan na matapos imbestigahan ay napag-alaman na nagmula pa noong ikalabing anim na siglo kung saan matapos galugarin ang loob nito ay nadiskubre nila ang mga lumang espada, na itinuturing ng antigo. Hinarangan naman ng mag-asawa ang bunganga ng balon na ito sa takot na mahulog ang kanilang mga anak dito. Ngunit hindi pa din nawawala sa kanilang isipan kung ano nga ba ang laman nito at kung bakit ito tinabunan ng kanilang tirahan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi na natin dapat husgahan ang isang lugar dahil lamang sa itsura at kalagayan nito, dahil baka sa pinaka hindi inaasahang lugar pa tayo makakita ng kayamanan. Kaya para sa iyo, sa tingin mo ba ay mayroong mahalagang bagay na nakatago sa loob ng iyong bahay? Simulan mo nang maghanap. Kaya naman hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.